Hello sa kaibigan ni Mama sa Y T. Pupunta na ako sa ay sa school. Bye-bye. Goodbye. Mwah!
Ayan, nandun na naman sila sa school. Yan si James ay ganyan na talaga ang gawain niya ah, araw-araw. Magpunta siya ng school. Kung umaga ay palaging nagkikiss, hug. Yan, malambing na bata. At masaya ako na kahit ah, ganito ay okay sila. Okay, okay ang kanilang mga, mga pag-aaral. Aking grade eight, ang aking grade six, at ang aking bunso na si James ay okay sa kanilang pag-aaral. Ayan. At ako na naman dito sa bahay ngayon, buong maghapon. Kasama ko lang dito ay kayo na aking mga kawaiti. Uh, kasi magha- maghapon silang nandun sa school na ako lang dito. Kaya ang kasama ko ay kayo. At kung saan-saan tayo magkabanggaan, masaya na nagbabatian. Kaya enjoy lang ang ating uh, life sa Y T. Kahit nahihirapan, may mga uh, yung mga hindi natin kuha na bagay sa ating sarili. Pero enjoy lang. Sabi nga, huwag seryosohin. At baka hindi pa kakayanin. Kaya ako ngayon ay kung hindi makaya sa pag-live kasi sa load, ay hindi ko na lang pipilitin. Depende na lang kung ano ang kahihinatnan. Basta masaya ako na may mga tao na nagtulong sa akin kahit ngayon na muni na ako, may mga patuloy pa rin na mga tao na tumutulong sa aking channel. Sobra akong nagpapasalamat kay God. Una, una talaga siya na aking pinapasalamatan kasi ganun, kahit ganito na ay nakikita ko na uh, may mga tao talaga na Yung bukal sa puso nila ang tumulong sa akin. Nakikita ko na hindi nila ako pinabayaan. Yan. Salamat, salamat sobra sa inyo. God bless you more and more. Uh, sana uh, umaapaw pa ang mga blessings na darating sa inyong uh, buhay at ilayo sa mga anumang mga problema, anong mga sakit para patuloy kayo na uh, makagawa sa mga kabutihan para sa inyong mga kasama, uh, kagaya ko na nangangailangan lagi. Yan. Salamat, salamat sa inyo. God bless. I love you all. Thank you, thank you talaga.